Mga produkto kini sa Said Marketing Incorporated. Bueno, mga higala, mga kasama, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Inting. Kini gibotag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Inting.
Kini akong problema bahin ni sa akong pagkaluoran sa akong asawa nga grabe gyud kayo kaluoran. Di masabot ninyo ambot kung kasabot pa mo ani. Kung ngano na problema ko aning iyang pagkaluoran no. Ila niyon ako pagsugod ang mga paghitabo samtang nagkanta-kanta Miss Pedro. Ado, ado, dali, dali, kay murag. Ay, lingaw ako sa akong mga problema sa ako ang kinabuhi ron eh.
Ba, problema ka?
Kantahin ko bi nagkanta sa Christmas kay duol-duol ang Christmas.
Yeah.
Yeah, larga.
Ah, para sa itong mga listener sa D Y H P, no?
Ah.
Ang awit ni Pedro.
Okay.
Adtong nineteen sixty-three, bulan to sa Disyembre, didto sa eskwelahan, nagbuhat mi og Christmas tree.
Ha?
Has ang among Christmas tree, tumoy songko sa kisame. Daghan ang mga suga, may pula, asul ug berde. May estudyanteng babae, mikatkat sa Christmas tree. Nasangit siya sa dakong sanga, nagisi ang iyang panty.
Ah, ah.
Mikatkat ko kay tabangan ang estudyanteng babae. Apan dili ako makanaog, kay masabod mang akong itlog.
Ah, okay.
May estudyanteng babae, mikatkat sa Christmas tree. Nasangit siya sa dakong sanga, nagisi ang iyang panty. Ah, di na ta, kutob sa panty no.
Okay,
Panty ta kutob kay masangit niya nagbagyon ra pasun gihak lang.
sige, sige. Ah, Dumdum ka itong kanta katong compose mo ba katong tuig dos mil otso. Ah, kinumdum ka to? Ha, gi-compose to mo.
<laughs> Asa man to? Ha?
Ha? Ah, ay.
Ay, nainom ko atong kanta nako nga.
Katong gi-compose ba hantod karon wa pa mo man?
Katong gikompose nako nga atong tuig dos mil otso.
Hantod karon wa pa mo man. Oo, wa pa mo man hantod karon, di ba?
Ah, gihuman na nako gapon.
Ah, gihuman mo ba?
Oh.
Be, asa ko kanta bi, be.
Ha?
Kanta ko no, gihuman mo nimo.
Oh. Ato di gikanta ko siya maon man to.
Amo.
Oh, naibaw. Ah, unsa naman ko eh. Ah, grabe kayo pre oy.
Ngano? Ngano man?
Kanang usa ka notebook one hundred gifts. Hurot.
Hurot!
Oo.
Oh, unsay title ang kanta?
Ah, ambot.
Ha? Wa ba unsay title sa kanta?
Kibawan.
Unsay title?
Ambot lagi.
Huh? Naunsa ka oy. Ida, tuga-tuga ka nya. Wa di mo kantaha. Nya unsa may title gyud na kantaha be?
Ah, na, na title oy.
Unsa lagi title? Wa mo kanay title.
Ambot lagi.
Ah, meron porbida sa demo eh.
Hmm.
Unsa lagi title?
Ambot lagi. Mao na title sa akong kanta, Ambot.
<laughs> Mao din title sa imong kanta, Ambot. Mo ni magi-compose. Ambot! Ana?
Ah, mao na pre. Ah. Naunsa ka oy, lisod sa kay kapasabton oy.
Ah, ambot saan sa ning title sa imong kanta di man masabtan. Ambot bida. Ano ka na bagay no naan mo title ana?
Ah, ambot.
<laughs> Ambot sad. Ahay, pagkaahak biya nimo eh. Glibog jud ta nimo eh.
Ngay nganong naglibog man ka.
Ambot!
Ma, otro masaday ka pre oy.
Porbida. Ay, ako sawa eh. Gidol diri eh.
Eh, oy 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 oy.
Murag ka sa gita dai, klaro kay.
Oy. Eh, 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 mangaon ako no pre, oy, mangaon ako no.
Ay, ay.
Mangaon na.
Ay.
Ina na nawa.
Dali na kay mga na ta.
Uy, bawaan mo utong sa asawa.
Nawa, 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 nawa. Nawa, mga ingon ang mangaon na ta.
Oh, kasi ta. Apili ka?
Wa ko mingon apil ko oy. Kanang girili lang nimo ang iyang sulti. Gako lang girili ba?
Ah, kana.
Ingon siya mangaon na ta basig wala ka kadungog ba?
Ah, di ba? Ingon mo kaganina nga mga na ta, mama na kag kaon, di ba?
Ah, ah, gani hara man to.
Ah, nahilis na di na.
Ah, hilis na ay gani hara.
Ah, sige, suwat ako diya. Ay, dadati ka diya, ha? Ay, paglakaw, ha? Day, kay luto ni mo sunda diya.
Katong isda akong giununan.
Ah, mas maayo. Imong ginunan tanan.
Oh, nga naman di ka mukaon?
Oh, ay, may ba mo ka nga di ko kaon tungod na ng ahos ng
Gamay ra kay ahos akong gibutang ana uy.
Ay, kaya nga gamay man, ha? Di, di, di man ni maho.
Sus baya nimo, kaasyoso sa gyud taw nimo. Uy, asyos kay ka.
Nga di man na asyos, day. Asyos, day mo suka, ko baho anang ahos.
Nya unsaon ko man na?
Ahot na lang nagkaon.
Kaon ana.
O, ano mo kaon? Kinsa pa kadto ni mo ana?
Ay labay na lang si Ring uy.
Asa mo tagiring? Oh.
Ay kay iring ay ihatag na dito. Lain kig tingo ng iring uy. Ihatag na si iring.
Murag umo. Murag umo ni tao sa kuan ka ko kabidoko ting ringa awa nga ding bayhana pagkaluoran nilakaw day. Da- Eh. Hello dadoy, naunsa man ka oy. Pawa bin mo angay mahimong iring ro, bida. Muram kay irong buang. Pedro tayo tagbaw tawag kaon sa sudan nga wa naman mo kaon akong asawa kay akong asawa na luod man. Ingon ani ni siya kung manluod. Unya,
Naunsa ka senda, nabugat man ka ng simod nimo.
Ay dawa uy.
So may, maasa man, may kaon na ka.
Wa pa.
Oh, ngano pa man kam kaon?
Da, gisapot ko, suway ayo na kong bana.
Ngano naman sad, nag-away mo?
Wa, galagot ra ko.
Oh, wa mo mag-away, galagot ka. Unsa gud ang pagka hitabo ah, kalisod ba ni espilingon?
Kinsa may di magagot nay? Siya pa'y giluto ang sudan, siya pa'y masuko.
Ngano masuko man?
Ang ang nagluto kog sudan, di man siya mukaon.
Ano dili man?
Bawo ko nung ahos. Yabag kaayo. Unsaon pagkalami sa sudan ko nito butang at ahos?
Ay pastilan kagamay ra gud ay anak hinungdanan na inyong away.
Mao gani, makalagot man. Gihaguan ko na tog maayo gud nga makaluto ta. Unya, ikaw naman hinuoy sad-an.
Ay kawa sa buot ng Enting oy. Asa nang bana nimo ba?
Sabi ra gud na nay, kay ako gani maglagot na tawhana ron na. Awa niya, layasan ko man gina ba?
Da.
Recorded by Splander Gaming.
Ay, kinsa ko dili masuko ni ana. Sama ra nga gihiluan ka anang kalakihan.
Hmm, mao gyud na tay.
Eh, gisultihan gani ka nga mauna, dili ka mukaon anang matanga sudan. Basta dunay ahos, kay dahag lang nga imo nang likayan.
Mao gyud, tinuod gyud na tay.
Unya, ngano nga, iya man jud kalutuan ing ana.
Ambo, tara bayhan na tay.
Heh, dili na maayo Enting. Asa ba ng asawa nimo?
Umot lang asa to. Lakaw to, biyaan lang ko dito.
Hmm, murag dili na maayo ang iyang gibuhat.
Mao gani tay, di gyud maayo.
Ha? Kinahanglan nga imo nang masanta ka ng iyang pagkamaldita. Maldita man ang ingon niya, na. Kanan dili pasulti, masuko, unya musukol. Oh, ha, binaldita na. Kinahanglan nga imo nang masumpo.
Ambot, ano bayhan na tay? Libo ko, sao na nako.
Yusa, ato, ato ta sa inyo. Tana.
Ha? Mag-usap ta dito.
Akong pagkugsultihan na imo asawa. Kay dili maayo na iyang gibuhat, oy. Usay pagtuo niya, ha? Patyon ka niya? Yabag. Oy, ako'y makigsulti na ng imo asawa.
Wa man lagi imong bana.
Ambot og asa to, nay.
Aw, mapambuang gani na sex sukol nako sa i- nga iyang ugangan na piti man gyud na siya nako. Ha. Wa patingali na sa kailan ako kung unsa ko kung masuko.
Nay, masuko kag sa dili, mailhan gyapon ka sa kumbana. Naibaw na gud na siya nga ikaw nga ako nga nay patring gud.
Di ba, ang buot na kong ipasabot, wa pa na siya kakita na kung unsa kong masuko.
Eh ngano day, nay, unsa may buhaton day nimo?
Sa may gusto nimo? Ako nang pikan dayon, inigsud ana dinhe.
Nay, makahimo day ka anak nga tiguang naman ka.
Kay ngano kung dili? Naman ang kaldero diha. Bebe, bebe pasudla ko kay atangan ko na eh, sa may pultahan. Aron inigsud na piti na na nako sa aning kalderong gidako. Bahuam ko kaldero nga way sod.
Tay, tay, istoryahe gito ang asawa nako tay, ha? Kasi kung saon sa buhaton mo, istorya lang ha?
Ayo, kabala ka. Ah, ako lang sa pangutan-on kung sa gibuhat niya nimo. Gusto ka ba niyang patyon o dili?
Ah?
Kay og masipyat siyang sulti nako, na, na, ha?
Saan nimo tay?
Ah, sometime you have to bend the law to be able to please the husband. Tungod kay mas mataas ang bana kaysa asawa. Ha? Am I right, Mister Driver?
Ah?
Wa ka ba kadungog, bungi ka?
Ah, can you repeat again, sir?
Uy, Diyosa.
Ay.
Ayaw ng plitehe, Inting, ha?
Ha?
Ah, ang mo diha, sir.
Ano man?
Ay, bend the law, dayon ka.
Oh.
Ah, liko niya sunahan, Brad. Liko, liko.
Siguro ka na imong nahuna-huna, anay?
Nay, ay kabala ka. Expert kay ko, ani. Ha? Usa lang ka kuan, usa lang kahapos na ko ani. Bungog ng bana nimo ning kalderong akong gigunitan.
Pero, uh, pero nay, kanang...
Kinahanglan di ka magpaluoy-luoy, ha? Anang bana nimong yabag. Oh, ta, may taksing miunos gawas. Kisa baron?
Ang bana ko na lang may laki, nay. Siya na nang niabot.
Ah, di ay. Sige, pwesto. Ari ko sa luyo sa pultahan. Piti gyud na ron.
Oh, oh. Sige, plitehe na yun, Inting, kay murag, sige na kayong mata ng driver. Kasudlot to na, ay, kasudlot to na.
May bisig daan na ni sudlot pa.
Hmm.
Ah, ber, ber.
Tubag, mutubag para bagyod.
Ah. Ah.
Tingog ron diha ko sap.
Ah, ber, ber, ber. Ang tingo diha, ber. Kay kaliwat ra bantuhan na sini. Mister Bentolo! Uh, oh, pliteo. Ah.
Ah, um, uh, nanadali na, Inting, kanaog na diha.
Ah, gawat ko sukli tayo, dugay kayo.
Uy, sukli, driver. Sige murag mata ni mo tawhana ka. Sukli, hatag na. Usa man, di ka mutingog diha.
Hmm, di ko tingog, patingog di ko nimo.
Karaan in the bit.
Unsa magado gusto kag makatilaw sa kong bend dalo?
Kita gini niya, mo tingog ta, pelo mo ta. Unya di ta mo tingog, patingog ta. Ano ba talaga, kuya?
Ah.
Bida, mutubag para bagyo.
Ah, di, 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 ay, ikaw, digin, no, itong mga tao na natin. Ilakaw na dito ka. Wat ko dito, son.
Ah, sige, sige na kay bida. Igo ron ako na skumo ba? Hmm, sikmam na ron popcorn. Ah, aw, totoohan na ron.
Iyay. Iyay. Imo tong tatay, sir.
Tao, Brad, nga naman.
Suga to yung tatay, oy. Magbindalo mo sa day.
Ah, Brad, Brad, gining, unsa man. <coughs> Muhatag ka na kong sukli o dili, ha?
Oh, mga sukli, sir.
Kung saan naman.
Keep that shit ni.
Dako ng sukli ah. Sa man taon fifty cents. Libo ko na. Bida, ruko kay kada.
Dong ba?
Sige na sukli ba? Bida, oy, dugaya sig sulti.
Sorry, sir, sorry, sir.
Ay, si Yaw Yaw.
<laughs> Sir.
Sige na.
What, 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 gida, what, gida.
Usa what? Ito na lang ang.
Awa, sir, ay. Kaniya, sir, ah. Magpasinsiyo sa ko ng tindahan, kaya huwag ko sinsiyo.
Mabangas ka!
Ako ni
Karon ka lang yung inting nga ka. Mahimo gyud karon inting bukol. Hmm, siya na ron ay. Ihapos ko gid ron inigwan kini ihapa ko ning kaldero sa sa iyang naong kining akong gikuptan.
Ayong adlaw.
Ah! Da, kini pa. Mm.
Patay, patay na si Rio.
Ah! Da. Da, oh, usab pa ka.
Recorded by Splander Gaming.
Hala, hala, patay, nay.
Ay, wa pa na mamatay. Nakuyapan ra na.
Dili, nay, oy, dili na maoy buot ako ipasabot. Kung dili kita, kita mo ini patay, patay tani ron.
Taon.
Dili man ni Sinting.
Ah, kinsa di ni?
Ang tatay man ni Inting, tatay si Rio man ni.
Uy, si Pare Sergio di ay ne?
Tay! Tay Serge! Asa ni mahana ko eh. Pauna na ko, Maritay! Tay Serge!
Ay, ni, ni ano, day ka?
Ah, oy, day sida.
Abi na ko, di pa ka mo pauli.
O ano di man? Ako ni bay.
Imo bitaw ni, nangangkon sa day ko.
Ah, ha? Uwa, bitaw.
Ay kabala ka, Ting. Di ko magdugay ning baya. Di ko ni ako gud. Wa ko labot ini.
Ah, sa diya ko noon sa ko eh.
Wa ko mahangol anang imong bay, Ting. Naami bay sa amo. Ay kabala ka. Karon day mamahawa mi ni baya.
Lusa ko eh!
Ha? Ingon ka ana. Abi kay ikaw mo nagpalit ining baya. Hila si kamanulti. Ay kabala ka. Mamiya mi karon dinhi. Nay! Ay patay dali na nay. Ato na ta.
Ha, unsa na?
Tana, mangulit tas ato. Di ta mo puyo ining bay kay watay labot dinhi. Dali na, nay.
Ah, ah, day, ay, day, day, day!
Ah, ah, nak, nak, oy! Nak, huwata ko!
Tuan na, tuan na sa nilakaw na sa probida.
Oy!
Wala inang sabaw, ginibayana, oy! Day! Day, asa ka, oy! Ah, ah, tay?
Uh, asa ko, asa ko, uy.
Tay, naunsa ba ka, tay? Ginoo ko, naunsa ba ka? Tagi mo, siya dito mo ni tay?
Okay.
Naunsa ka, tay, seryo? Matod pagtatay nako ang ibunalan ko no iyang o taon og maon lay iyang nadungog nga kusog kuno kay hagtok sa iyang agtang pero wa siya makaila kung kinsay napuspos niya. Ug mao ni akong problema ron kay ang akong asawa taon miuli naman taon bida oy niuli na tato lakaw sa dinuon pero bida wa man ako siya palayasa biluod sa taon sa mingon ko nga asa di kong pauli nga ako manibay wa na ko siya maapel nagluod taon. Mao ni akong problema karon kay di na ko ganahan moapas dito sila taon. Nara niya buli sa samo maayo kayo. Usa may bahin mo taon ako ani Ate Pres, babae man gyud kay nana bago na mga luoran nga asawa Ate Pres. Sakto ba ni akong desisyon nga di nako siya apason. Palihog tabagi ko ninyo be. Unsa man kung kamoy pasultihon, intig.
Ate Pres!
Okay, ang sender nato karong adlaw.
Si Inting, Ate Pres.
Inting.
Oh, ah, Inting ka ng iyang asawa, Ate Pres, luuran sa, na, sa tanang luuran.
Mhm.
Grabe kayo. Na uh, last nga, uh, wa na balik ang asawa, kay yan naman itong ikuha, wa na balik. Katong pagingon sa iyang asawa, oh, dong, ni amli ka, ni uli mali ka, sa uli gyud ko kay ko am ni bay. Nuyo man niyang asawa na Ate Pres. Sakto sa tuyo asawa nuyo.
Lain sa tayo. Uli lang ko kay ako man bay.
Lain sa tuyo
Ngano anak man po.
Di iya magitanom sa una.
Ah, may duklo ni Sinting sa manulti.
Dili sa dunta ana nga pagkati.
Di na nimo sultihan ni nana imong asawa ting.
Oo.
Ah, ang tagali imong inigabot imo dai, kumusta man ka dinhi? Mm, ana ba kiss kiss ba?
Oo.
Imo uli ko kay ko am ni bay. Iyo kay usa naman mo ting lak og sagsakto sa diya asawa.
Lain kayo eh.
Ari imo rin ni bay, sige balayas eh. Layas si Ate Pres. Wa na gyud muli.
Oh, lalain man.
Lain oy, way di dili malain na bisag kinsa naman sa siguro Ate Pres sila na pagsulti.
Oo.
Ikaw mismo nga bana niya ang imong asawa sila tagiyas bay mo siya. Uni amli ka ganon ni uli maka mo amli bay patay. Sa mo tang kasuko nimo di na maayo ting imong gibuhat.
Mao na. Di maayo imong gibuhat.
Apasa to imong asawa, bingo pa gyud si Ate Pres nga.
Pangay pasaylo.
Oh, ningo pa gyud siya nga di na ko maapas kay kuan na giapas giapas ito na ako nya karon di uli aw ni uli sa sila. Di na ako apason, sakto ba niya ako gibuhat? Sakto di na Ate Pres. Di nga di niya apason ni asawa.
Dili ay apasa to pangay pasaylo.
Apasa to ting pangay pasaylo.
Sorry ina sorry, wa ko na.
Mahal kay asawa ron ting, so Ginoo ting.
Mahal tinuod.
Mm, wa magaling bago so Pedro nga nabiyudo siya. Ay, nagol ka dong rowa.
Sa bag-o pa pero
Nawa na?
na napapas na nagugol.
Nawa na kagol?
Oh, na napulihan ba mga Pag unsa man ko magulgul gid ko pa magtuktuo ko dito.
Ay.
Ah, ang iyang asawa Ate Pres, liti siyang kinabuhi.
Mm.
Napulihan maglipak, sipak lipak.
Nganong liti? Unsay na puli?
<laughs> Lipak.
Lipa?
Ang sipak yung dugdug.
Ayo eh.
Dugdog, ah, grabe.
Oh, na di size anyo sipak.
Di na kana sa konsumo
Di, <laughs> di sa sunod.
Ganong, ganong sixteen anyos na imong gipili, no?
Oh, the best na yung size anyos. Bam! Unsay mo bayaw na to ani Bam? Ate Pres?
Usa ka asawa gipalakaw sa bana.
Hmm.
Ano an Bam?
Wa mo layas, gipalayas gyud.
Ah.
Naaptan man niya nga nagsabak-sabak og laki di silang tindahan.
Ah, di maayo.
Ama, mo nang gipalayas?
Oo. Karon,
Karon.
Karon.
niuli ang asawa, nagdaog bata sa laing laki.
Hmm.
Namo?
Oo.
Nanganak di ay?
Karon, ang bana kay nakuya pagbayot.
Karon. <laughs> Daan pag ko.
Ah, mao di ay. Mao di ay.
Nya niyo to, Bam.
Ay nalawang kay mingon mo ikaw ikaw man ron ba?
Kapag isa man na imo na.
Iya, ang story
<laughs> Mingon
Imo
Ate Pres.
may ikaw man ron ba?
nang kaagi?
Bitaw sa imo katambag taon na ning hintay ay.
Iya na din kaagi.
Ari ka diri sa Kaalam ni Solomon, Kapitulo kuwatro, bersikulo uno. Mas maayo ang pagbaton og dalaygong kinaiya bisan kung ikaw walay anak.
Di ba wa pa mo to na anak lan?
O ba?
Mm. Kining gingo, mubura niya pero dali tanan, mas maayo ang pagbaton og dalaygong kinaiya bisan kung ikaw walay anak. Dali tanan, all of the above, no?
Ah. Okay.
Kay ug maingon nga si bana, usahay lain pod manulti, si asawa say pod lain pod pagsabot.
Ah.
Usa ra gyud rason niini.
Unsa man ba?
Kanang naang kuwang tingali mo mga pag-ampo, kani bitor bang sigig linog, sigig bagyo, sigig baha, ug mobalik kas katigwangan lagi moingon nga nasuko gyud ang Ginoo.
Mm. Suko na gyud Ginoo.
No, kay sa una ko mga katigwangan, perti ka na nila nga mo baton og mga kinaiya nga ingnon ta nasubay Dios kabubuton sa Dios.
Tinuod na.
No. Sa unang panahon kanang mga katigwangan gulat kung mukilat, manguros binagkalit.
Lagi.
Mabitaw na ipanultiyon nga, unya mo manguros ug mukilat. Oh, grabe gyud ka mga tao sa una. Oh, ultimo, kani ko sa unang panahon gulat sa mga pagano kani kuno nga mag-ampo gani bisag inig sidlak sa adlaw naman kuno ampuan.
Oh, tinuod na. Sa pagano nga kuan, mga tanom, mga kuan, ila na himong Ginoo kanang mga punuan sa kahoy na sila.
Mm. Oh, so ah, mm.
Mga inana nga kuan, pero karon Ginoo naman kita. Nya ang ato ang mo ampo kita buntag sa iyo ini katuog nimo, pamayo ka pasalamat.
Oh.
Buntag sa iyo ini bata nimo pasalamatan, wa kay laing una-unaon, pasalamat ka diretso sa Ginoo. Di kay diretso ka kukab sa imong cellphone. Mao na, idana na. Na mao ron na uh, sa mga tao ron nya. Lisod na gyud kayo ron panahon na nya uh, samutan nga uh, nada nauso na sa nang uh, diri sa uh, pagirpir ati pres.
Sangan, singan?
Pagirpir.
Kasi padirpir.
Pagirpir ba kanang mga babae nga magatang nang diha sa inigdunggo sa mga barko nga gikas gawas.
Ay, akyat barko?
Ah, ah, ah.
Oh, mga inana.
Akyat barko? Mga babae magkat-kat sa
Akyat barko.
Ah, na diyan dong ang daghang kay mga pakit bill.
barko. Sa pakit bell.
Basta sigtala na ninyo.
Nakaagi ka na, Dro?
Kakakan, oy.
Tinuod na ate Pres, murag lisod na gyud kayo mao na nga. Unsa to'y giingon sa Ginoo ba nga dili na niya lunupon ang kalibutan sa to? Eh, ang iyang kasukoy ipaagi na sa
Kung ari ka diri sa katong kang basahon ni Noe or Noah, niya na ang Ginoo nga kung makitaan gani nimo ang daghang panganod sa langit, unya muluta, murmulutaw ang bangaw, ako kanang panumdum kanimo sa ato ang gikasabutan nga dili na nako lunupon o dili na nako
Ah. Ah. Na.
Lunupa.
laglago ng tanang nga tawat sa kalibutan pinagig lunop.
Ah.
Hmm.
Dili. Pinaagi na sa
Wala gibutang batag ingon niya kay ang unang katalagman dito panahon ni Noe, patay man tanan, patay man tanan nabili na to si Noe naman or Noah.
Lunupan. Ah.
Pero katong imong giingon ba nga, ipagi na ko ang akong kasuko.
Naa po na.
Oh.
Naa po na nga
Linog, linog, bagyo.
Unsa man to?
ang ang kasuko ay agi niya sa bagyo, mga linog.
Oh.
Kay ari ka diri sa ka Amos kung makumasayop Amos eight bersikulo eight kay niya pakurugon ko ang yuta.
Ug mga ug magbangutan kamo.
Nakabantay ka bam?
Ah.
Ingon siya nga pakita siya pinaagi sa bangaw, di ba?
Oh, ingon lagi nga.
Ah, ikaw na bitay giingon ako, basta kuno ang bangaw mulutas langit nagtan-aw ang Ginoo nato.
Ayun, inig oh, iniglutos. Oh. Oh, mao bitaw nga makita ko bangaw.
Pero karon kita kag bangaw. Wa na gino. Pila na ko katuig, wa na jud ko kitag bangaw. Kato siguro bata-bata pa ko, katong miingon nga ayaw tudlo ang bangaw kay maputol nimo.
Naay, naay, ni, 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 ko pa man bangaw.
Ana pagyapon ito pre, wala ko kita taon-taon na.
Naga, pero dili na kayo. Para
Kasagaran man kita tat bangaw Gulyat atos probinsya kay mutugad man na sa pikas buntod. Oh, ato makita mo, mo, mo ang pikas niyang tumoy mutugdon sa pikas buntod.
Ay, di ba?
Pikas tumoy tapos pikas buntod. Kasagaran ato na sa mga bukid makita diretso dili ka kita. Oh, karon ug maingon man gud ka og kanang dili na niya laglagon ang katawhan pinaagi uh, lunop no kanang naang unsay nga niong muna nga usahay ang kamatay karon iagi na og kayo Gulyat.
Kayo.
Palitan kanang linog mo, mo, mo create man gyapon na kayo kanang eroplano nga patay tanan ng sakay kayo man ang siya.
Palalutan dilis no, kayo man to. Kayo gyapon.
Oh, balik ta.
Kayo karon.
Ah, uh, kuan uh, indong Inting kining na ang unsay tinuod nimo ngalan Vicente?
Dong Inting.
Murag Vicente tingali kay dili man sa tawgon siya Gregorio niya nga ang Inting. Murag Vicente tingali nga ah, ting kung ak man sayo sangay man kasangan nga Vicente, San Vicente Ferrer. Mm. Milagroso mag-ayo ng kanang kuana, milagroso kay ng Santosa.
Tusa.
Ampo kuno diha ting para na ikaw sa inyong pagpuyo. As a matter of fact, si San Vincent Gulyat gitawag siya Angel of Judgment.
Ngay mama.
Tungod kay dili man tanan siya angheles, ang mga angheles pito man ta kabuok ang gitawag og arkanghel, San Gabriel, San Rafael, San Miguel.
Ah. Ah. Ah.
Siya gibutangan siya pako, nahapuno siya niya gitawag siya Angel of Judgment tungod kasi ang uh, pagka extra nga pagka bright.
Mm.
Gani bata pa mag twenty-one or labing-siyete pa edad, abogado no kuno na siya suwa pa siya Masantos.
Di ba?
Pareha man mo ngalan te kanang ampo niya nga lamdagan ang imong asawa, ikaw sa lamdagan, bantayan sa imong dila usahay. No? Bantayan sa imong dila usahay kay ang imong dila usahay baka nang hang ra kay manulti.
Tinuod na.
Oo.
Ah, unsa gali dong, pamaligya na lang bangisinaw. Kanang bangisinaw dishwashing liquid.
Matay. Mat
Um, sinaw pa
Sino pasupaw?
matay gulyat, matay gulyat di na kumusap gulyat oy.
subaw. Nga naman.
Di na kumusap. Nasuroy ko dito dapit sa norte.
Nya.
Natinga mo ko gulyat.
Nga naman.
Katol man ang dila sa laki.
Ah!
Dili ko liyaw ka naman to eh. Salamat ko.
Sige, sige ro tong kaon og biga.
Salamat ko dito luman oy.
Koda ko ang pasultihon.
R M N.